Yung magandang araw muli sa inyo lahat mga Uragon. Uh, ngayong araw na to, may, mayroon ako sa inyong ibabahagi na kung paano dinudugtong tong tubo ng malinis na hindi na hindi na weldingin mo ng marami sa aking ituturo. Pero bago ang lahat, uh, kung bago ka lang sa aking channel, uh, pag nagustuhan mo ang aking pinapakita, uh, please paki-subscribe na rin at paki-hit na rin ang notification bell para lagi ka update sa mga bago kong i-upload na video o tutorial. Okay. Paano nga ba ito dinudugtong na mas maganda, na pulido? Kung gusto mong malaman, panoorin mo hanggang dulo, huwag mong i-skip. Yun. Ginagawa ito mga Uragon <clears throat> sa mga welders o kahit sa hindi welders, ginagawa ito dahil kailangan natin dugtungin to. Pero ang iba, nahihirapan silang dugtungin yan. Hindi nila alam kung paano dugtungin ng tama dahil sa may kantuan siya dito. Pag welding natin ng ganyan, magkakaumbok siya, marami pang gagastusin natin nun. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano to ginagawa. Ang kailangan lang natin ay papel. Papel lang, gunting, at lapis kung wala kang lapis o pencil. Siyempre, eskwala at metro. Okay. Umpisa na natin. Okay mga Uragon, itong ating tubo ay forty-eight millimeter o millimeter. Kukunin natin yung kapal. Yan. Tapos sa kabila.
Guhitin natin. Kunin natin yung straight niya. At guguhit tayo dito ng mga one point five para sa dugtungan natin. Depende rin sa inyo kung ilan kukunin yung buka ng ating dugtong. Tayo kukuha tayo one point five. Tapos gupitin natin. Sundan nyo lang ito mga kauragon ginagawa ko kung gusto nyo matutunan to. Tapos guhitan natin. Kunin natin yung bilog niya. Kunin natin tong laki niya. Yan yung laki. Yan. Guhitin din natin. Gupitin natin. Itong ginupit natin, kasing laki lang ito ng tubo. Check natin. Kasing laki niya yung ating ginupit. Gawin natin itong apat. Pag-apatin natin to. Tapos tanda lang natin yung ating ginupian. Yan, tanda natin yan. Ito. Ito. Tanda natin yung ating ginupi. Yan. Ayan, tinanda natin. Kailangan may mala, kailangan may marka yan. Guhitan nyo paikot. Mahina yung tinta. Kailangan kumuha kayo ng mas maganda sana lapis. Kaso wala tayong lapis. Yan. Paikutan nyo lang. Tapos kunin nyo yung ano, kunin nyo yung marka dito, lipat nyo dito, tapos dyan. Kabila, ganoon din. Ayan. Tapos marka dito. Ganun dito sa kabila, ayan.
Kaya yan. Yan mga marka. Apat na ano yan, apat na hiwa. Pag nakuha nyo na yung guhit dito, yung natandaan nyo na, guguhitan natin yan dito, pag ganon, guhitan natin. Yan. Guhitan nyo lang ano, kaya nyo lang to. Yung itsura niya. Ito. Tanggalin natin to. Ito mga Uragon, naguhitan na natin yan. Yan. Kabilaan lang. Tapos tatanggalin natin to. Tanggalin natin yan. Yan mga Uragon. Hmm. Pansinin nyo. Kunting hiwa-hiwa lang, okay na.
Check natin. Ayan. Pag na, pag na ganyan nyo na, pwede nyo nang ispatan yan. Mabilis lang, hindi na kayo magastos ng maraming power ng ano, ng kuryente. At hindi na lalaki yung bill nyo sa kuryente. Ispatan na natin yan. Yan mga Uragon, na pwede nating weldingin. Yan. Yan na mga Uragon. Yan. Sobrang tipid pag ano, pag kinat nyo. Hindi na kayo gaanong magagastos ng kuryente nyo dahil makakatipid kayo. Kontra nung isang diretso lang, pag binilding nyo, marami kayong weldingin. Marami rin kayong uubusin na rad. Marami rin kayong uubusin na uh, power sa inyong kuryente. Mga Uragon, sana'y nakatulong ito sa inyo. Sana'y nakapag nakapagbahagi naman ako ngayon ng kapupulutan ng aral. Maraming maraming salamat sa mga baguhan dyan. Uh, subscribe na kayo para marami kayong matutunan sa aking mga in-upload na bagong video. Sa mga subscriber ko dyan na susuporta sa akin, maraming maraming salamat sa inyo. Thank you.